Hello guys, good morning. Ayan, update ulit tayo sa aking mushroom. Ayun. Aking mushroom. Ayun. Madami na siya. Tumubo na siya ulit guys. Ito. Kahapon, ang liit pa nito pagdating ko. Umaga, ang laki-laki na. Oh. Andito naman siya guys, tumubo sa gilid. Oh. Binutasan ko siya dyan kasi yung dati kasing tubo niya dito para hindi na siya ulit mag-ano. Tapos guys, oh, ito oh. Binutasan ko sa ibang side. Ayan oh, bumubo. Umaano na siya. Tutubo na rin dito. Ayan oh, ayan. Madami siya. Madami siyang ano guys. Na to, parang maglalabasan na to lahat. Ayan na, ayan. Ayan na, ayan na. Ito oh. Ito oh, parang lalabas na siya dito. Nahaharangan. Ito pa oh. Dito oh. Binutasan ko kasi siya dyan. Ayan. Ito. Shhh. Ingay nyo ha. Ayan guys, ayan. Ayan guys, so ito lang muna. Update muna ako. Update ako bukas. Bukas ulit. Mamayang hapon. Ang puti niya oh. Pero pumangit na dito siya oh. Napasukan siya ng tubig. Nagkulay dilaw na siya. May papa chicken na ulit. Ayan. Sarap, sarap nito. Wala akong ibang alam. Pero masarap yata ito sa isda din. O sa karne. Wala akong ibang alam na luto dyan pa. Ato oh. Hindi pa siya lumalaki ang tubo niya. Ayan. Dami pa siya. Oh. Ayan. Maliliit pa. Baby pa ang supling. Ayan guys. Bukas ulit guys. Thank you po. Update ulit bukas.
Guys, good morning. Ayan, pasilip natin ulit yung mushroom ko. Pangatlong araw. Ayun, so malaking malaki na siya. Ayan. Ay, matataba na, malalaki na. Dinilig ko na siya, guys. Guys, binubuhusan ko siya dito ng tubig para madilig. Hindi pa rin lumabas yung ano, yung panibagong tubo. Pumuputok pa lang siya. Ayan. Pwede na yata ito sa sinabawang isda. Ayan, ang lalaki niya. Oo. Ayan. Ang lapad. Ang lapad nitong isa na ito. Ang lapad, oh. Ito din, ang ganda siyang tingnan, oh. Ayan. Ano pa bang pwedeng uluto dito sa mushroom na to? Hindi naman na lumaki itong ano, yung maliit na ano, hindi naman na lumapad, kahapon pa yan. Ayan. Good morning everyone. Ayan, bukas ulit tayo mag-video. O sa hapon kung anong resulta nito. See you guys, and Merry Christmas.